Alisin niyo ang kaldero sa...
Ay po, kain po kami. Oh, po pala dito.
Oh?
Oh.
Sarap ng kainan.
Alisin niyo ang kaldero sa kalayo. Sa apoy.
Ganda ng ano?
<laughs>
Sa apoy, wala nang laman. <laughs>
Sarap.
Sarap ng turay.
Turay.
Pambansa.
Tawag dito turay.
Pambansang turay. Sarap talaga. No.
Sumabit.
Wala naman ng tubig.
Tubig. May nakaalala.
Tubig, please.
Ah.
Tubig.
Hmm.
Sumabit.
Please. Hmm. May nagkaalala sa akin.
Oh, te, naalala ka ni ano? Willie Revillame.
Virgilin.
<laughs> Yung Idol Virgilin. <laughs>
Virgilin.
Sabi mo, bisitahin mo ako dito pare. Anong tawag mo sa kanya?
Si Mama Virgilin.
Mama.
Oh, Virgilin. Maawa ka sa akin.
Tapos na ang bahay. Tapos ng bahay ko.
<laughs>
Malay mo, pumunta.
Puntahan talaga to.
Pupunta yun.
Malay mo siya naman magpa kisame dyan sa Oriente. Diba?
Sa kuryente lang.
Tumisimpo lang ba?
Daan lang. Huwag lang maging libo.
Pwede.
Daan-daan lang. Daan-daan lang pala yun.
Hmm. Wala na nga eh.
Lo, okay ba, Lo? Pwede umimik, Lo.
Okay lang lang.
Umimik ka dyan.
Pwede magsalita.
Apa yung buto?
Kinain mo na yung buto? Ito sa buto, may laman.
May laman, Lo, ah.
Ang dami, di maubos.
Sa taas, pinipinililuto yun. Bahay.
Dito rin.
Hmm.
Sarap din to, paksiw.
Ang labas talaga dito, prito at saka ihaw.
Baway.
Mga Bertilin, makapamunta dito.
Kidlat!
Ha?
Hawaii oh.
Mga Bertilin, kain tayo.
Hindi po okay lang ah.
Prito.
Punta po kayo dito.
Huwag mong paabutan magtampo ko sa'yo.
Papajikas daw yun sa akin. Oo, yung pambili ko ng ano, tatlong electric fan, sabi niya, papadala na lang daw niya sa akin.
Kailan, kailan?
Para ikakas na lang daw niya.
Kailan nag-message?
Nung mag-alis niya dito, nung pumunta siya dito, yung punta niya dito. Sabi ko, try mo lang para ano.
Hindi pa nabibili.
Oo, ako na lang bibili ka. Meron pa man ako ng isang electric fan sa bahay. Kasi baka di na daw siya makapunta. Padala na lang daw niya sa akin.
Wala pa.
Kasi yung sinabi niya kasi, tatlong electric fan eh.
Ay, tatlo yung mabibigay sa'yo.
Sabi niya, si Sabo, pag di daw siya nakapunta dito, papadala na lang daw niya sa akin. Yung pambili.
Wala na makakain.
Ang kisame dyan, paabot ng mga 20. 20 mil.
Nasaan yung guys?
Baka abutin pa ng 40 kasama yung kuryente. Mga wiring.
Hindi, mura lang yung kuryente. Mga 10 lang yun. Kasi hindi mo siya mahal mag dito.
Eh, mahaba ang wire. Galing doon, no?
Galing doon, mag-connect. Para mag-connect doon.
Binili ko yan ng ano, 3K.
Akap. Mayakap.
At kapsul.
Tama ka na.